Sa isang liblib na baryo sa Cebu, may isang simpleng pamilya. Si Pedro at Maria ang mag-asawa at may dalawang anak, ang panganay na si Juan at ang bunsong si Clara. Sa labas, si Maria ay kilala sa kanyang kabutihan. Masipag sa gawaing bahay, palaging nakangiti sa kapitbahay at laging may handa sa hapag. Ngunit sa likod ng kanyang mabuting imahe, may tinatagong lihim. Mula pagkabata, si Maria ay may kakaibang hilig sa pagkain. Hindi lang basta gutom. Ang kanyang kagustuhan sa laman ng tao ay unti-unting lumalakas sa paglipas ng panahon. Lihim niya itong nilalabanan, ngunit habang tumatagal, hindi na niya mapigilan ang sarili. Isang gabi, matapos ang hapunan, nagbago ang lahat. Si Maria ay tumayo mula sa kanyang upuan at ang kanyang mukha ay unti-unting nagbago. Ang kanyang mga mata ay naging mapurol at malamig at ang kanyang mga ngipin ay tumusok na parang pangil. Sa isang iglap, kumagat siya kay Pedro. Ang mga sigaw ng asawa at ng mga bata ay umalingawngaw sa lumang bahay. Tumakbo si Juan at Clara. Ngunit bawat hakbang nila ay parang pinipigil ng invisible force. Sinubukan nilang tumakbo palabas. Ngunit hindi sila makalabas sa pinto. Ang bahay ay tila nagbago. Ang bawat pinto at bintana ay naglaho o lumipat sa ibang direksyon. Sa mga sumunod na gabi, lumabas si Maria sa dilim ng gabi. Ang kanyang katauhan ay parang hindi na tao. Isang aswang na kumakain ng laman ng maraming bata at hayop ang nawawala. At sa tuwing may magtatangkang sumilip sa kanyang bahay, maririnig nila ang mahinang ungol at yabag mula sa loob. Isang araw, naglakas loob ang mga kalalakihan ng baryo na habulin si Maria. Ngunit kahit gaano sila kabilis tumakbo, hindi nila siya mahuli. Sinasabing ang kanyang katawan ay parang nawawala at lumilitaw sa iba't ibang sulok ng gabi. Palaging nagbabantay at naghihintay sa susunod na biktima. Ang mga matatanda ng baryo ay nagturo sa mga kabataan ng babala. Huwag kayong papasok sa dilim. Huwag kayong magtatangkang lapitan ang lumang bahay. Ang sobrang kasakiman at gutom ay may kapalit na hindi mo inaasahan. Hanggang ngayon, ang pangalan ni Maria Labo ay patuloy na binalangkas sa mga kwento ng kababalaghan sa Cebu.
Tuwing gabi, may naririnig pa ring yabag at ungol sa paligid ng lumang bahay. Ang ilan ay nagsasabing, kung titingnan mo sa bintana sa tamang oras ng gabi, makikita mo ang kanyang mapulang mata na nakatitig sa iyo, naghihintay sa susunod na biktima. At sa bawat hapunan sa baryo, may mga magulang na tahimik na nagbabantay sa kanilang mga anak. Alam na ang kasakiman at gutom ay may kapangyarihan magpabago sa tao sa isang nilalang na mas nakakatakot kaysa sa kahit anong multo.